Positibo naman ang Energy Department na magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng gasolina sa bansa. Alamin natin kung bakit sa ulat ni Ryan Lesigues.
Pasado alas 3 na ng hapon pero nasa 700 piso pa lang ang kinikita ni JR sa kanyang pamamasada simula kaninang umaga. Ang perang kinita na nakabalot pa ng plastic, hindi pa pala pang-uwi sa pamilya, kundi panggas pa lang para makabiyahe hanggang mamayang alas 9 ng gabi. Bukod sa pambili ng bigas, kailangan pang kitain ni JR hanggang mamaya ang pang-boundary na 1,000 piso. Si JR aminadong kakaba-kaba sa tuwing papasok ang araw ng Martes. Sa araw kasi na ito, madalas nag-aanunsyo ng taas presyo ng produktong petrolyo.
Tipidin na lang pagka ano, pagkasyahin, pagka medyo maganda-gandang kita. Oh, masarap-sarap na ulam. Pero pagka may na, tuyo na lang muna.
Pero ang kabog ng dibdib ni JR nawala. Sabi kasi ng Department of Energy o DOE, malaki ang posibilidad na magtuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng gasolina sa bansa.
Adi, salamat. <laughs> Pagka ganun, di makabawi-bawi naman, di ba? <laughs>
Malaking kalugian ba sa inyo pag tumataas yung presyo?
Oo, malaki talaga. Ang mga halos 500 mababawas eh. Kaya pag tuloy-tuloy yung rollback, di maganda.
Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Director Rino Abad ng DOE na nananatiling maganda ang galaw sa international market ng produktong petrolyo. Bukod dito ay maganda din daw ang supply at demand. Sa ngayon aniya ay may nakikita silang oversupply na maaring magtuloy-tuloy hanggang sa unang quarter ng 2024. Sabi ni Abad, maaring pumalo lang ng 58 hanggang 60 pesos ang pump price ng gasolina hanggang katapusan ng taon. Ang diesel naman ay maaring umabot ng 58 hanggang 62 pesos ang kada litro. Pero sa oras na magbawas daw ang OPEC Plus ng 900 barrels kada araw na produksyon, ay maaring maapektuhan ang presyo ng produktong petrolyo.
Hinihintay ho natin ano, next year kung kakayanin pa ho nila dahil ang pinag-uusapan ho talaga dyan ay silang dalawa na lang ho naman talaga, si Saudi at saka si Russia. Kasi kabawasan na naman ho yan. Pag nagbawas sila ng 900,000 barrels between the two of them, kabawasan na naman ho yan ng revenue nila at market share.
Samantala, wala namang inaasahang malaking paggalaw sa presyo ng gasolina ngayong linggo. Sabi ni Abad, may natanggap na silang abiso mula sa ilang oil companies na walang paggalaw sa presyo ng gasolina. Inaasahan naman ang 80 centavos na tapyas sa kerosene, habang tataas naman ng 10 sentimo ang diesel.
Ang sigurado ho natin, up to the year end, mababa ho talaga ang price. Hindi ho ito babalik doon sa around September, nagkaroon tayo ng 11 weekly adjustment ng increase, sunod-sunod, na umabot ho ang price ng Dubai crude oil, umabot ho ng 85. Ngayon ho, nasa 75 na ho tayo. So, dyan ho tayo natin tinitingnan na medyo mababa Relatively, hindi ho tayo nag-umaasa na aabot tayo ng 85 bigla. From 75 to 85.
Ryan Lesigues para sa Bayan.